Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Andrea Brillantes na marahil ang pinaka-sexy na teen actress sa henerasyon ngayon. Lutang na lutang pa yan sa kanyang Halloween costume kung saan nag-ala ‘Spider-Woman’ si Andrea. Sa kanyang latest TikTok video, makikita ang paghuhubad ng top ni Andrea na may matching tumbling pa. Pag-transition ng video ay naka-costume na si Andrea bilang Gwen Stacy ng ‘Spider-Man’. Sa Instagram post naman ng aktres, makikita ang costume niya kasama si Ricci Rivero na nakasuot naman bilang ‘Spider-Man’. Matatandaan na na-confirm ang relasyon ng dalawa noong umeksena si Ricci sa laban ng UP kung saan nanonood si Andrea. Bigla na lamang tinanong ni Ricci si Andrea kung pwede ba siyang maging girlfriend ng basketbolista. At matamis na yes naman ang sagot ng aktres. Anong masasabi mo sa balitang ito?